Ito pala nangyari kahapon. Bali sinama ako ng driver namin na mag-deliver ng unit sa Pamplona. Kaso mukhang napaaga ako kaya waiting tayo. Ito guys, that time nakasakay na ako. May baon ako itlog. Kaya shoutout sa mga paborito ang itlog dyan kainin tuwing umaga. Bali tatlong itlog yan guys, dalawa sa akin, isa sa driver. Hindi hamak na magaganda ang tanawin dito sa Tuguegarao. Kaya minsan hindi ko mapigilang hindi mag-video. Sino ba naman ang hindi kukuha ng video at picture sa ganda ng paligid? Diba? Tingnan nyo, sobrang ganda, nakakawala ng stress. Probinsyang probinsya yung vibes. Nung nakita ko tong lugar na to, isa lang na sa isip ko, yung lugar namin sa Aklan, sa Numancia. Ganyan-ganyan kasi yung mga puno ng buko dun, matataas. Comment nga kayo kung tama ako. This time, na-deliver na namin yung unit pero hindi na namin pinalampas yung pagkakataon na ito na hindi makita yung dagat. Sobrang ganda guys, kung makikita nyo.
Guys, dagat. Pinakatuktok ng Pilipinas.
Ito ko napagtanto na nasa tuktok na pala kami ng Pilipinas. Paano ko nalaman? Sinearch ko ito sa Google Map. O diba hindi ko akalain na nasa tuktok na pala ako ng Pinas.
What a view! Ng dagat. Wow.
Sa mga oras na ito, gustong gusto ko sana tumalon, maligo, pero hindi pwede. Kaya hanggang kaway-kaway na lang tayo. Pero soon babalik tayo dito. Siyempre isasama natin si Missus, hindi pwedeng hindi. Wala kasing entrance fee, magdala ka lang ng tent, pagkain, sulit na. At magkwentuhan kayo ng misis mo, tas ganito yung tanawin. Yes! Like and share naman dyan kung nanonood ka pa. Salamat! Minsan sa buhay, kailangan natin ng stressfree. Hindi lang laging may stress tayo sa trabaho. Gantong view lang guys, nawawala na yung stress ko. Kayo ba? Anong stress-free nyo? O siya, maraming salamat sa pagsama. Sana nag-enjoy kayo habang pinapanood ito. Nawala din yung stress nyo. Bye-bye!